Silangan ng alab ng puso Sa dibdib mo'y buhay Lupang hinirang Duyan ka ng magiting Sa manlulupit Di ka pa sisiil Sa dagat at bundok Sa simoy at sa langit mong bukhang may dilag ang tula sa paglayang minamahal Ang kislap ng wataw at mo'y tagumpay na natinigning Ang bituin at araw niya kailan pa may di magbibihim Lupa ng araw ng lalhat ipagsinta Buhay ng sa piling mo Aming bigay